Maximum tolerance ang ipinairal ng P N P matapos magsilbi ng warrant of arrest laban kay Pastor Quiboloy at lima pang sospek na may nakabinbin na kasong human trafficking. Ito ang naging pahayag ni Police Colonel Jean Fajardo, ang Chief P I O, sa kanyang press briefing ngayong araw sa Campo Crame. Samantala, obstruction of justice naman ang maaaring ipila sa anim na individual na nahuli dahil sa paghaharang sa implementasyon ng naturang warrant of arrest at nakumpiska rin ang labing pitong bolo at marble gun na ginamit ng mga supporter upang atakihin ang pulis. Panoorin natin ang pahayag ni P N P spokesperson Police Colonel Jean Fajardo.
Natin sa mga lumabas po ng video kung paano po uh, winater cannon yung mga kapulisan po natin na uh, supposedly ay mag implement po ng warrant of arrest dyan po sa K O J C uh, compound. And yet nakita nyo rin po kung paano naging makalma at uh, kalmado po yung ating mga pulis, hindi po sila gumante at uh, naging mahinahon po sila dahil yun naman po ang uh, kabilin-bilinan ng ground commander to exercise maximum tolerance. Hinayaan po nila hanggang maubos na po yung tubig ay uh, ay uh, hindi po sila gumalaw po doon, hindi po sila gumanti at hindi po nanakit. At uh, yun po yung pakiusap po natin, sir. I want to take this opportunity na manawagan po doon po sa mga supporters and uh, followers po ni uh, Pastor Quiboloy na sana po ay respetuhin po natin yung legal process. Nandun po yung ating mga kapulisan. Kung mapapansin niyo po ay uh, this is uh, ay uh, bigger than the usual po na nag, pag nag implement po tayo ng uh, warrant of arrest dahil we have to also recognize yung high profile status po at uh, nature po ng ating subject. At uh, paalala din po natin, hindi lamang po isang tao yung ating uh, hinahanap dito. May lima pa po tayong akusado na hinahanap dito. At uh, yung ating pong desisyon ng uh, leadership po to uh, deploy appropriate na number of personnel is anchored on the fact that uh, these are anticipated na there will be some resistance and uh, tension. That's why yung presence po ng um, maraming police po natin doon, particularly yung C D M contingent po natin, is to really maintain maintain uh, order at of course uh, prevent any unforeseen uh, incidents. Nakakalungkot po na doon po sa area po ng uh, Glory Mountain ay uh, may mga bata pa pong uh, talagang pinangharang doon sa ating mga tauhan. Uh, sana nakikiusap po tayo sa mga magulang po ng mga bata pong ito na alalahanin din po natin, tayo po dapat ang unang pumoprotekta sa ating mga maliliit na anak. At kung nakikita niyo po dun sa video, ang talagang uh, mga pinangharang ay mga bata na, na, na one way or another nasaktan. But awa po ng Diyos ay wala naman pong uh, major injuries tayong naitala. At uh, meron po tayong uh, na Na-invite sa police station na anim na nakalalakihan at uh, for your information also, inatak din po yung ating mga kapulisan doon. May seventeen bolos po tayong na-recover doon na talagang uh, uh, sinaktan yung ating mga kapulisan pero hindi gumanti. Meron pa po tayong na-recover na isang marble gun na kung yan po ay pinaputok sa ating mga kapulis, this would uh, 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 somehow uh, sustain yung uh, major injuries pag tumama po yon sa mata o sa katawan po ay uh, ay uh, this will uh, cause uh, some uh, major injuries. At in spite of that ay hindi pa rin po gumanti yung ating mga kapulisan dahil yun po talaga yung bilin, maximum tolerance po tayo. Doon po sir sa mga sa mga nandoon sa K O J C uh, compound, particularly yung nag-water cannon, ay hindi na po natin na uh, wala na pong planong magsampa ng kaso ang uh, P N P. Uh, kausap po natin yung Police Regional Office uh, eleven. But doon po sa nangyaring insidente po, doon po sa Glory Mountain kung saan na uh, may mga talagang uh, attempt na atakihin po yung mga pulis po natin. So may anim po tayong uh, dinala sta- sa station pero kinuhanan lang po natin ng ilang detalye pero pero uh, nirelease din po natin, pero we intend to file through regular filing po for uh, obstruction of justice po.